Tutumbukin ang punong kriminal sa korupsyon na ito. Ang panunumbalik ng pandarambong at pangungurakot sa gobyerno, si Marcos ang punong kriminal. Masisimula ng hustisya kapag pinalayas si Marcos. Ang EDSA ay para palayasin ang diktador at mga magnanakaw, para palayasin ang mga taksil sa bayan.
Panagutan niya!
Kaya kami ay nananawagan, Marcos resign! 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 Walang hustisya! Walang hustisya kung walang tumbok ang kriminal na nagpanumbalik ng korupsyon at pandarambong, si Marcos. Kaya bakit natin hindi siya ipanawagan na lumayas sa poder? Ang pagtitipon sa EDSA, shut up, asshole! Okay! Okay! Mga kababayan, ang mga komunista ay dumaan at alam natin na ito ay kasabwat ni Marcos.
Yes!
Walang paninindigan kung walang paniningil. Ang paniningil ng taong bayan. Okay. Yun na, GMO yan. Grupo yan, grupo. Grupo yan, grupo. Mga kababayan, isigaw ng taong bayan, Marcos resign! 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 Ang pagtitipon, makinig mo na, makinig.
Marcos resign.
Ang pagtitipon sa EDSA, pagpapatalsik sa diktador at magnanakaw. So sino ang inyong tinututulan? Si Marcos ang kriminal at pasimuno ng pandarambong. Ang may pananagot ang kriminal na dapat palayasin sa poder, si Marcos at si Romualdez. Kaya ang panawagan ng taong bayan, Marcos resign! Marcos resign! Marcos, kalma! Kalma! Hindi na, hindi ka na, kalma ka na! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Ang inyong mga pagtitipon, walang katuturan kung hindi tayo maniningil sa tunay na kriminal. At ang tunay na kriminal, si Marcos at si Romualdez. At ang solusyon, Marcos resign, mga kababayan.
Marcos resign! Mga kababayan, ang panawagan ng taong bayan, Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Ang kriminal na may pananagutan sa korupsyon ay si Marcos. Ang EDSA ay para palayasin ng diktador at mga magnanakaw at mga taksil sa bayan.
Eric, andito Yung Lexer Busa Fraternity sumusuporta.
Okay, salamat.
Marcos resign!
Salamat, salamat. Okay?
Sa mga kababayan na dumadaan,
Ang panawagan po natin, Marcos resign!
mag-isip-isip kayo kung ano ba talaga ang tunay na pakay nyo ngayon.
At atin pong ipinipaliwanag sa ating kababayan, walang paninindigan kung walang paniningil. At ang paniningil ngayon ng taong bayan ay para papanagutin si Marcos at hindi para iligtas siya. Kaya ang mamamayan, Marcos resign! Marcos resign! Mga Marcos, Marcos, nagmamarcha na rin. Marcos resign! Marcos resign! Yan ang sigaw ng taong bayan. Marcos, ang pinakasariwang kriminal ay si Marcos. OPL, bye!
Mga bayaran ni Marcos!
Bayaran, nakakaawa kayo! Hindi kayo nakakaranas ng baha! Nakakaawa kayo mga kapwa Pilipino!
Marcos resign! Yun po ang dapat isigaw natin. Kung hindi po tayo sumisigaw ng Marcos resign, kakampi po tayo ni Marcos. Yun po ang katotohanan dyan. Pag ayaw po natin pag-resignin, yung totoong salot sa ating lipunan, sigaw! Marcos resign! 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 Yung mga pare, nung panahon ng senior, sila yung nagpatalsik sa senior. Ngayon, sila naman ang nagkakampi sa junior. Nakakahiya maging Pilipino. Marcos resign! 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 Marcos resign!
Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Ang utak ng korupsyon ay si Bongbong Marcos! Isigaw natin ang panagutan kay Bongbong Marcos! Marcos resign! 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 Marcos resign!
Mga demonyo! Demonyo!
Marcos resign! Ang tunay na nagpapahirap sa bayan mula noon hanggang ngayon ay ang apelyidong Marcos. Gumising na po kayo, sama-sama po tayong manawagan. Wakasan na ang kahibangan, pangungurakot ng gobyernong Marcos. Ang isang solusyon ay Marcos resign! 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 Mabahe! Mga kababayan, gumising na po tayong lahat. Ilaban po natin ang bansang Pilipinas laban sa totoong kriminal, laban sa totoong magnanakaw. Ang magnanakaw sa kaban ng bayan ay ang Marcos, Romualdez, Zaldy Co. Ninakaw nila ang taong bayan. Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign!
Alam niyo mga kababayan, noong araw, sinasabi nila ang Marcos ay magnanakaw. Hindi ako naniniwala dahil hindi pa ako pinapanganak noong presidente si Marcos Senior. Nang naging presidente, itong si Marcos Jr. Ngayon, naniniwala na ako na yung tatay pala ay nagmana dito sa kanyang anak na magnanakaw.
Huwag mo dating ilihis ang tunay na ipinaglalaban ng taong bayan. Panagutin ang mga magnanakaw sa kaban ng bayan.
Huwag po tayong magpa-divert sa ibang mga grupo na hindi kayang sumigaw ng Marcos Resign. Kailangan po natin magkapit-bisig, ipaglaban po natin ang mga mamamayang Pilipino na tunay pong ninakawan ng mga kawatan sa gobyerno, sa Kongreso, Martin Romualdez, Zaldy Co at Bongbong Marcos. Alam po ninyo yan. Mula noon, pinatalsik po ninyo ang Marcos Senior. Bakit ngayon ay hindi po ninyo kayang patalsikin itong si Bongbong Marcos Jr. na siya ang tunay na may kasalanan sa nakawan sa gobyerno? 1.2 trillion pesos flood control projects, lahat po yan ay mga multo. Sino po ang may pakana niyan kundi ang Marcos government? Huwag po natin ilihis yung tunay na may kasalanan. Ang kasalanan po ay ang gobyernong Marcos. Ang may kasalanan po ay ang presidente ng Republika ng Pilipinas na ang tagal na pong panahon, tatlo, mag almost 4 years, hinayaan po niya ang nakawan sa gobyerno. Huwag po tayong pumayag na hindi siya managot. Araw-araw po tayong kumakayod, araw-araw po tayo nagbabayad ng tax para lamang bahain, para lamang nakawin ng mga kawatan sa gobyerno. Gumising po tayo, mga kababayan ko. Tumbukin na po natin kung sino po ang tunay na may kasalanan. Ang tunay po na may kasalanan ay si Bongbong Marcos. Kaya sabay-sabay po tayong sumigaw!
Marcos resign!
Marcos resign! Marcos resign!
Marcos resign!
Marcos resign!
Marcos resign!
Marcos resign!
Marcos resign!
Marcos resign!
Marcos salute!
Marcos resign!
Marcos salute!
Marcos resign!
Marcos salute!
Marcos resign!
Nakakahiya!
Marcos resign!
Nakakahiya! Yung mga Pilipino kumakampi sa mali!
Marcos resign!
Nakakahiya! Mga Pilipino kumakampi sa nagpapalubog sa kanila! Nagpapalubog sa kanila para sa kanilang kamatayan! Ngunit nandito sila para ipaglaban kuno! Nakakahiya na kayo!
Gumising na po tayo, mga kababayan ko. Kung hindi po tayo mag-ingay, sino pa?
Maawa kayo sa inyong mga anak!
Kung hindi po tayo lumaban sa tunay na nagpapahirap sa bayan, sino pa?
Maawa kayo sa inyong mga apo!
Matatalino tayong mga Pilipino. Huwag po tayong pumayag na gawin tayong tanga habang buhay ng pamilyang Marcos kasama yung Romualdez at Zaldy Co. Sila po ang tunay na may kasalanan. Sila po ang tunay na sindikato sa kaban ng bayan. Huwag po natin bulagin ang ating mga sarili. Araw-araw po tayo nagpapagod. Araw-araw po tayo naghihirap. Lumalaban po tayo ng patas para